E P S worker sa South Korea ay naaksidente at namatay po siya. Hindi po siya related sa trabaho. Pamilya po niya ay nakareceive ng almost one million pesos. Hello po sa inyong lahat! Ako po ulit ito, si Lee Eugene, sa video natin today. Para po ito sa mga E P S worker natin sa South Korea. Tiyak po ako na marami po kayong matututunan sa video natin today, kaya kailangan panuorin niyo po ito hanggang huli. Ang video natin today ay storytelling ng case na hinawakan ko lately. Isa po sa mga kababayan nating E P S worker sa South Korea ay naaksidente at namatay po siya. So yung pagkaka-accident po niya ay hindi po siya related sa trabaho. So ibig sabihin wala siya sa trabaho nung naaksidente siya. And then ngayon, na-comatose tapos namatay po, yung pamilya po niya ay naka-receive ng almost one million pesos. Yan po yung isi-share ko sa inyo kasi marami sa mga kababayan nating E P S worker na hindi nila alam na meron silang ganitong insurance na binabayaran, pero hindi nila alam na pasok pala yung ganitong accident doon sa insurance na yon. So yan po yung malalaman ninyo sa video natin today. Meron po kasing isang kababayan natin na E P S worker ang naaksidente. Hindi po siya related sa trabaho. Naaksidente po siya and then na-comatose po siya sa South Korea. Since na-comatose po siya, last twenty twenty-three pa po siya na-comatose. Yung live-in partner po niya pumunta dito sa South Korea para alagaan po yung asawa niya. Pero syempre, uh, dahil hindi naman po siya nagtrabaho dito sa South Korea, yung asawa niya, wala po siyang alam sa mga benepisyo ng mga E P S worker. Luckily, ito wife po ng E P S worker ay kaibigan po ng aking kapatid. Bago sila umuwi ng Pilipinas, she decided na pumunta sa bahay para daw makausap ako. Gusto lang daw po niya ako makausap. So yun, pumunta po siya sa bahay and then kwento-kwento na, na sabi ko po sa kanya na as E P S worker, meron po yung mga benepisyo. May mga benefits ang mga E P S worker. So ang sabi ko sa kanya, why not we try na i-apply yung mga benepisyo niya? Kaya lang, flight na po niya pauwi ng Pilipinas, silang mag-asawa. Yung asawa niya nakakomatose pa sa, sa hospital, iuuwi na po nila ng Pilipinas. Nung umuwi po sila ng Pilipinas, after few days, matay na po yung husband niya, tsaka po namin in-apply yung kanyang insurance sa Samsung. Sa Samsung kasi, meron po tayong tinatawag na Sanghae Bohom. Kung hindi po ako nagkakamali, parang ang bayad po natin doon is twenty thousand sa isang kontrata. So imagine, twenty thousand lang. Ang, hindi ako po, hindi po ako sigurado ah, pero ang pagkakaalam ko sa isang kontrata is twenty thousand. Halimbawa, kung si worker po ay pumunta sa South Korea, ang unang kontrata po nila is three years. So meron silang binabayaran na Sanghae Bohom. Ang alam ko po is twenty thousand. Tapos pag magre-renew po sila ng kontrata, another one year, kailangan nyo pong bayaran yung Sanghae Bohom. So twenty thousand lang po yan, pero napakalaki po ng benepisyo niyan sa mga E P S worker. So sa mga E P S worker po natin, kahit po na maliit na amount lang po yan, wag na wag nyo pong isipin na hindi siya bayaran.
Bayaran niyo po siya. Kailang obligado po yung worker na siya yung magbayad nun. Dahil insurance mo yan, dapat ikaw po yung nag-aasikaso niyan, ikaw po yung nagbabayad niyan sa Samsung. So anyway, ang Sanghae Bohom po, yan po yung kapag na-aksidente ka outside the company. Hindi siya related sa, uh, sa company. Halimbawa, nagda-drive ka, na-aksidente ka, dyan po pumapasok yung Sanghae Bohom. So kapag sa case ng kababayan natin na nanghingi ng tulong sa akin, sa case po niya, na-aksidente po siya, tapos na-comatose, pero umuwi ng Pilipinas, namatay po sa Pilipinas. Pero ang cause pa rin ng death po niya is yung aksidente niya na hindi related sa trabaho. So ibig sabihin, pwede po siyang mag-apply ng Sanghae Bohom sa Samsung. So ayun na nga po, in-apply po namin yung death insurance ng worker sa Sanghae Bohom doon sa Samsung. Ano ba yung Samsung? Yan po yung pag-tapos ng kontrata ng worker, di ba may nare-receive siya na four hundred thousand, tapos kung naka one year po siya, makakakuha po siya ng Twejikum. Yan po yun. Meron din po kayong binabayaran ng Sanghae Bohom dyan. So kung kayo po ay na-aksidente na hindi related sa trabaho, maaari po kayong mag-apply uh, ng Sanghae Bohom. Uh, maaari kayong tumawag sa number na to para mag-inquire kung pasok ba yung aksidente ninyo. Sa case na hinawakan ko po, uh, siya po ay na-aksidente, tapos na-comatose po siya ng matagal. Pagkatapos po, umuwi po, inuwi na lang po siya. Nakakomatose pa rin po siya nung inuwi siya ng Pilipinas. Kaya lang, unfortunately, after few days, namatay po siya sa Pilipinas. So, in-apply po namin yung death insurance. So, tingnan po natin kung gaano katagal mag-apply ng death insurance sa Samsung. Po yung notebook ko. Notebook po to kung saan ko nililista yung mga tinutulungan ko. Sinusulat ko dito yung mga progress dahil medyo marami sila. Kailangan kong isulat para namomonitor ko kung ano yung mga <laughs> kaso nila. So anyway, basta tignan po natin. Nag-meet po kami ng wife niya nung June twenty twenty-four. Tapos in-apply po namin yung Samsung po niya ng July nine. Tinulungan ko po siyang i-apply yon ng July nine. Tapos, dahil hindi po naka one year yung ating worker, ah, hindi po, yung E P S po natin, hindi po siya naka one year sa pagtatrabaho dito sa South Korea. So, bago lang po siya. So, ang nakuha lang po niya noong una is four hundred thousand. September twenty-seven. So, two months and eighteen days lang after namin i-apply, nag-message po yung live-in partner ng E P S worker na nanghingi ng tulong sa akin. Na-receive na daw po nila yung pera sa Samsung. Almost one million po yung na-receive po nila. So imagine, marami sa mga kababayan nating E P S worker ang hindi alam ang benefits ng insurance na ito. Sa mga E P S worker natin na nagtatrabaho sa South Korea, mas maganda po na i-share nyo po itong video na ito sa mga family members po ninyo para may idea po sila.
Dun sa insurance na yan. Bakit po? Kasi if ever po na kayo po ay E P S worker at may mangyari dito sa South Korea, tulad po nung tinulungan kong kababayan natin, uh, live-in partner lang po siya nung E P S worker. Pero syempre dahil hindi naman siya nagtatrabaho sa South Korea, wala po siyang alam sa mga binabayarang benepisyo ng ating mga uh, O F W. So nung nakausap ko po siya, hindi niya po alam, totally hindi po niya alam na meron pa siyang makukuhang pera sa Samsung, may makukuha pa siyang pera sa Gungmin. Dahil ang iniisip po niya, hindi siya naka, hindi naka one year yung husband niya sa South Korea, walang benefits na makukuha ang kanyang asawa. Pero nung chinek ko po, meron po siya makukuha sa Samsung, meron din po siya makukuha sa Gungmin. So ano po yung pinaka-point natin dito? Pag ganito po yung nangyari sa family members ninyo na O F W dito sa South Korea, usually, lalo na kung na-comatose po yan, pe, maaari kayong pumunta dito sa South Korea kasi aalagaan nyo po yung family member ninyo na naaksidente. If ever na unfortunately, namatay po siya, or kahit ano pa yung nangyari sa kanya, maaari po kayong mag-apply ng Sanghae Bohom or insurance dun sa Samsung. Kaya lang, paano ninyo yung gagawin kung hindi nyo alam na meron pala kayong ganong insurance na maaari po ninyong i-apply kahit na wala, wala na po yung uh, O F W natin. Sa mga O F W natin sa South Korea at sa mga family members nila nasa Pilipinas, sana uh, marami po kayong natutunan sa video natin today. So sana i-save nyo po itong video na ito. If ever na may mga katanungan kayo, uh, maaari nyo po akong i-message sa aking Facebook page. Kung Sanghae Bohom po, hindi po siya yung kunwari na aksidente ka lang sa loob ng South Korea. Hindi po siya ganon. Halimbawa po na nagbayad po si O F W ng Sanghae Bohom, yung twenty thousand, tapos nagbakasyon po siya sa ibang bansa, halimbawa sa Hong Kong or kaya naman sa Japan or kaya naman sa Pilipinas, habang nagbabakasyon po siya na aksidente po siya. At halimbawa na aksidente or kaya namatay, maaari nyo pa rin pong i-apply yung Sanghae Bohom sa South Korea. So sana clear po yan ha. Yung Sanghae Bohom po, hindi lamang po yan kapag na-aksidente ka sa loob ng South Korea. Basta nagbayad ka niyan at na-aksidente ka habang nagta-travel ka sa ibang bansa, maaari nyo po yung i-apply. So for more information, ayon sa akin po, basic lang, lamang po ito dahil meron po akong tinulungan na O F W natin na related sa ganitong topic. So basic lang po yung information na alam ko. Uh, for more information, maaari po ninyong tawagan yung Samsung. May Pilipina po dyan, maaari nyo po siyang tanungin. So sana nakatulong po sa inyo yung video natin today. Annyeong!